Pa, tingnan mo muna pa. Hmm. Hmm. Ayun guys. Andito kami ngayon sa Quezon Avenue. Yan, lalakad tayo. Takot. Wow. Ganyan. Ah, natatakot ako sa baba. Be. Yan o. Ganyan ang kay Maynila, guys. Ganyan. Oh. Ah, nakakatakot dito. My gosh, tatakot ako. Nalulula ako sa baba. Ah. My God, guys, nakakatakot siya, guys. Sobra. Oh, dito tayo sa taas, sa tuktok. Nakakatakot. Ay, Diyos ko, Papa. Nanginginig yung tuhod ko sa takot. Grabe. Nakakanginig. Yan siya, oh. Oh my God, nakakakanginig. Oh, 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 oh. Oh. Nanginginig yung tuhod ko doon, oh. Doon, oh, sa gitna. Kala mo lumilindol. Pag dumadaan yung mga sasakyan. Oh my God. Nakakatakot pala dito. Lumilindol yung, ano, yung ito, ito. Lakaran. Ay! Natakot talaga ako dito. Parang lumilindol, no? So, bababa na tayo. Sa likod ka, kay baka isaplit yung cellphone ko. Wala ka pakialam sa akin eh. Oh, nakakatakot guys. Pag sobra kadami na palang sasakyan ng paligid mo. So, may police dito. Nandito sa gitna ng may paligid. So, naglalakad tayo. So, Ayan. Ito yung Skyway guys sa taas. Papuntang airport. Pupunta ka ng Batangas, Laguna, pwede ka dumaan dyan. Para diretso-diretso yung iyong yan o, Skyway. Nakalagay, di ba? Yan o. Para tulong. Yan o, Skyway. Yan. So, andito na tayo ngayon. Naglalakad sa uh, Santa Mesa. Yan. Akyat tayo ng overpass. So, ito yung Mesa Residence, tong building na to. So, itong L R T, galing Recto yan, papuntang Santolan. Hala. Yan. Ano? Yan. So, pagtawid dito, Santa Mesa, S M Santa Mesa. Akyat tayo overpass.
May ano ma, McDo na sa S M.
Ha? Oh?
Oo.
Yung way na to, papuntang Divisoria, may mga jeep tayo makikita. Papuntang Stop and Shop. Akyat tayo dyan sa overpass. Kasi bawal dyan tumawid sa baba. Ay, akyat. Ako na.
Sa taas. Ganon din. Nasa overpass tayo. Ayan. So, merong mga, ayan, si kuya. Tulog sa kalsada, guys. Ito yung overpass ng Santa Mesa. Ayan. So, yan. So, yan. So, dito tayo. Punta tayong S M. Dito sa kabila. Kaya guys, bawal talaga dumaan, tumawid sa baba kasi naka-cross yung daan. Yan o. Bawal ka tumawid dyan. May tendency kang maiipit ka. Oh. Hmm. Yan. Yan. So, ito ngayon yung S M Santa Mesa. Siyempre, bababa tayo. Yan. Ito yung S M Santa Mesa, guys. Ayan. Ito tayo naglalakad sa bandang gilid. So, yan. Nandito na tayo, guys. Malapit na tayo sa na, guys, ang S M. Yan. Diba? Paskong Pasko na. Yan. Ito na siya. Oh. Sobrang ganda. Yan. Hmm. Be, tingin ka. Siya. So, yan. Ang S M Santa Mesa. Ito yung pinaka-front niya sa labas. Ano?
Ito yung hagdan niya guys, may pailaw. So, ayan. So, papasok muna tayo sa mall. Kasi para magpalamig muna tayo ng sandali. So, ito yung entrance. Dito na tayo sa loob. Saan tayo? Ayan. Saan tayo? Wag na, be. Wala pa akong pera. Marami pabango pa pa eh. So, ito na yun guys. Daming tao. Linggo kasi ngayon eh.